Okay, punta tayo kay Mel Robles. Okay? Kasi mga palangga, ito'y konektado sa ating vlog today. Di ba? Narinig nyo, oh, yung mga kaano lang, yung mga kapapasok lang, na-miss nyo yung audio. Pero wag kayong mag-alala, ipopost ko yung audio na yun mamaya after natin mag-vlog sa short, dyan sa YouTube channel at saka sa Facebook. So, hindi kayo mawawala. Alright? Okay, here we go. Ikaw, Lisa, okay? Lingid sa inyong kaalaman, alam nyo, kahit supporter nila ako, mga palangga, hindi ko alam, okay? O siguro, dahil busy ako sa kakapromote sa kanila, okay? Hindi ko alam, mga kababayan, na nagbabayad pala sila ng tigkakalahating milyon. Hindi ko alam kung ka, ka, uh, kalahating milyon sa mga reporter o broadcaster. Dahil hawak ko po ang ebidensya, hindi na natin pwedeng ipakita, okay? Baka magurgur, okay? Baka magurgur ang mga magugurgur, okay? Pero nakarating sa atin itong impormasyon na ito. Itong text na ito, okay? Ang nakalagay dito palangga, ito ay, ang konsepto nila ay mag-recruit ng mga broadcaster, kolumnista na mag-highlight sa mga negative issues, okay, kay Leni Robredo. Okay? Tapos na ito. Ito'y bago ang kampanya. Pero kailangan niyong malaman kung gaano kajejemonyo etong si Lisa at si Robles. Kasi sila ang, di ba, napag-usapan namin ni Sasyan, ang pinuno o promotor ng black propaganda o black ops ni Marcos Junior ay si Robles na nagpapanalo ng lone bettor. Di ba? Pinapanalo si Lisa every other day. So kaya naman, itong, itong ano na to, itong uh, uh, impormasyon na hawak natin, ito ay effort nila para sirain ng sirain si Leni, i-highlight ang negative ni Leni. At maipagmamalaki ko sa mga supporters ni Leni, kahit binato ko ng bonggang-bongga si Leni, binolja ko siya, ni piso, wala akong tinanggap sa mga Marcos. Okay? Kaya nga, andito ako sa harap ninyo ngayon na binuboljak ko itong mga itong Marcos Junior, itong asawa niyang mambubudol. Pero baka magkakampi, you know? At uh, mukhang i-appoint na nga si Robredo eh. Okay, pero ito muna, basahin natin. Okay, ano ang nakalagay sa instruction ni Robles? Ang bawat kolumnista, bago mag-eleksyon, Leni, makinig ka. Okay? Na magsulat ng mga negative patungkol kay Leni. Alright? Ito, nakalagay dito. Magsulat kayo ng mga negative para kay Leni. Alright?
Para ito, ang importante, okay, maging bisibisihan sila Leni sa kakadepensa. Okay, so ma-out of focus sila, so maging busy sila sa kadidepensa. Saka sa mga negative uh, na ibabato ng kampo ni Robles. Ano, ito ang time frame nila, sixty days daw bago mag-eleksyon. Okay? Compensation. Magkano ang ibibigay sa mga kolumnista? Ito ang presyo. five hundred thousand pesos. Okay? five hundred thousand pesos, cash daw po or in kind. Ang tawag sa bayad na yon, uh, yeah, cash and kind at additional ay recognition mula kay Marcos Junior See, lingid sa kaalaman, tayo budol na budol, nag-spend tayo ng ating sariling pera dahil akala natin ay maayos, malinis ang halalan. Yung pala, ang buwaka ng Ginimis ng Marcos Junior, Robles at Liza, binabayaran nila itong mga mainstream media kasabwat nila. At number one, no wonder itong taong ito, okay, na nakalagay dito na kolumnista ng Manila Standard, ito yung nagsulat ng article about sa akin na pinagtatanggol niya si Liza. Walang iba ay si Charlie Manalo. Oy, Charlie, uh, kiskipay ka pa rin kay Liza. So ito po, mga palangga. At ang isa, pinakita ko na rin to sa inyo, I think, itong pangalan ay si Mister Alquitran. Oh, Alquitran, dumidikit-dikit. <laughs> Diba? Si Alquitran ay taga Philippine Star. At ang mga, mga pangalan dito, mga palangga, ng mga kolumnista, actually yung iba dito, ah, mukhang hindi pumayag doon sa five hundred thousand na sweldo para bayaran sila. Kasi itong, itong dokumento na hawak natin ay pinirmahan ni Robles. Gayahin ko nga yung pirma ni Robles. Papakita ko lang kasi parang kuris-kuris lang eh. Ayan. <laughs> Okay, ganyan ang pirma mo, Robles. Okay, tingnan mo ah. Yung nakakilala. Oh, o baka ginuhit-guhit lang niya to. Tapos, oh, yan. Ganyan ang pirma ni Robles. Oh, ginaya ko ganyan. Initial. Oh, yan ang kanyang initial. Oh, ha? Mel A. Robles. So, bakit natin to binabalikan? Luma na yung audio. Para ipakita sa inyo na si Liza Tanas ay talagang Satanas. Sila ni Robles ay magka-partner. Imagine mo, tigkakalahating milyon ang bayad doon sa mga what? Doon sa mga broadcaster. Eh tayo, naggastos tayo ng sarili nating pera. Kung alam lang pala natin, di ba, eh sana, yung mga organization na nag, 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 uh, nag, uh, support sa kanila, eh dapat humingi kayo ng fund sa kanila. Total, pinopromote nyo sila.
'Di ba? Pero gumastos kayo, mga O F W, hirap na hirap kayo, nag-ambag-ambag kayo, nag-party tayo and everything, pera natin. Pero itong mga reporter, mga broadcaster, walang kahirap-hirap, binabayaran ng tigkakalahating milyon. You know what I mean? Tigkakalahating milyon. Kaya dito sa, ama, sa araw na ito, mga kababayan, ay pinapakita ko sa inyo kung gaano kawalang hiya ang gobyerno ni Marcos Junior na wag o pagtakpan nila ang usapin dito sa pulburon na ito, mga kababayan.